Hi everyone! Kamusta po kayong lahat? Sa magandang araw po sa inyong lahat. Good morning and good evening. <laughs> Siyempre, iba-iba naman talagang oras natin, ano? Kamusta kayo? Kamusta? Kamusta? Okay. Nasa mabuting kalagayan po ba kayo? O ano, inshallah lahat kayo pinagdadasal ko po. Especially sa mga viewers natin ng laging nakakanood dito or nag-aabang sa atin. Okay. Ano kaya yung energy ng person mo ngayon? Anong ginagawa? Anong meron? Okay. Si Hermit. Recharge. Nagpaplano. Malakas si Hermit, ano, kahit papaano, kahit nag-iisa lang siya. Siguro yung kat iba sa person ninyo ay breadwinner, possible. Kasi isang malakas na energy yan si Hermit. Okay, sinagot naman ni Empress yan, sinabayan, okay. Ano, possible may bagong blessings kay, kay Hermit, okay? May bagong plan na gagawin siya, may bago siyang uh, idea, okay? So, it means is, nakita nyo naman, bilog yan, bulo, ah, bulok, sorry. Ah, bilog, alam nyo naman lahat ng bilog is swerte, ano? Okay, alam nyo naman lahat ng mga ganyan, new beginning para sa person mo, okay? Mukhang ini-enjoy niya yung income o swerte niya ngayon, ano? Um, nag-e-enjoy siya. Possible na meron siyang kinakausap din, okay? Nag-e-enjoy sa kanyang kausap, sa kanyang ginagawa, okay? Meron pong mga ganon, okay? So, nakikita ko po may plano siyang gagawin at abot kamay niya na ito kasi nandyan si, si Nine of Pentacles, okay? Meron din siyang Ten of Pentacles. So, meaning mag-grow pa yung uh, person ninyo, okay? Marami pa siyang gagawin sa buhay niya. Alam ko marami pa siyang, uh, marami pa siyang pagdadaanan sa buhay niya. But, alam ko pong some of you is meron mental conditions or yung person ninyo baka bipolar, narcissist, or ano, something. Uh, aside, aside from that, meron din po yan silang mga na-spell na uh, karanasan. Okay? Meron po yung mga ganyan. Okay, dito naman tayo dumako sa last card. Okay, Page of Cups. Mahal ka pa rin niya. Hindi siya nakaka-move on, ano? Kahit meron siyang kinakausap na ibang tao, nakikita natin dito na possible ikaw yung nasa isipan niya. Okay, may nasisense ako. Parang na-observe ko yung mga na-spell na tao.
Bigla akong kinilibot, kinil-, kinilabutan, ano? May nanonood dito sa atin, mukhang kailangan ng tulong. Mukhang kailangan niya ng person mo, ano? Biglang kumonek sa atin yung kanyang energy. Possible yung person mo na iniwan ka, hindi niya sinasadya kasi baka merong gumawa. Possible. Pero sana labanan niya, no? Hindi naman po lahat ng, ng nangyayari ay lahat ay, ano ba yung tawag dito, yung mag-success. Hindi lahat ng gumagawa ng, ng masama ay success sila. Ano, kahit nakuha nila yung person mo, ang karamihan kasi pag nakuha ng third party, o sabihin na natin kung third party ka, nakuha na ng asawa, hindi kasi karamihan ng nagsasama ay masaya. Okay? So, nangyayari, mukhang namimiss ka pa rin ng person mo kahit hiwalay na kayo, kahit may something. Okay? Yan. So, the Hermit, meron tayong, okay, makakatanggap ka ng isang balita or yung person mo, nasisense ko. Ah, mabuting tao to, naging loyal naman siya sa'yo, kaso something talagang map-, mapusok ang tadhana. Talagang nadala siya sa kanyang, ah, kapusukan. So, si Empress sinagot ni Wheel of Fortune, talagang blessings, ano. Possible nakabuntis yung person mo, pwede rin, or buntis ka ngayon, or nag-sex kayo. Hindi po lahat ng Empress ay buntis, ha. Hindi po ganun lahat, okay? Hindi po ganun ang ibig sabihin nun. Yung sinasabi ko lang po ay iba-iba po talaga yan. Kung maaari pong nakipag-sex siya sa'yo kahapon or, or last last month, yan. So, parang namimiss niya yon, okay? Kasi Wheel of Fortune, sinagot ni Empress at Wheel of Fortune. Possible din may malaking swerteng paparating sa kanya. Okay? Natutuwa siya na ano siya eh, may, may travel din akong nakikita dito sa person mo. Okay? Kailangan niyang mag-keep, natuto, matured na tao ang person nyo. Naging matured, naging ano, um, nagiging, ano ba yung parang open na, open na siya. Open at seryoso na, ano. Okay? So, Page of Cups, si Page of Cups, meron tayong Two of Cups, iniisip niyang makipagbalikan sa'yo. Wala nang paligoy-ligoy pa. Wow. Ganda. So, good luck sa mga exes, ano. Good luck sa mga, uh, sa mga nagsasama naman, possible naman yan na magbabago yung energy ng person ninyo. Okay? Magbabago yan at sa tingin ko mukhang Uh, nakokonsensya din siya sa ginagawa niya sa'yo. Well, alam ko nakita mo ito, nahuli mo ito, something sa phone, o ano man, dating apps, meron siyang ganon, or nakilala mo doon sa dating apps, possible na parang nakokonsensya. Uh, meron siyang tinatago sa yung cellphone or any kind of accounts, uh, meron siyang Facebook or any Snapchat or TikTok, doon silang nag-usap. May, may na-sense pa ako pag uwi ng bahay, nakatago yung mga apps na yan, okay? Possible cellphone talaga, okay? Kaya nagtataka ka bakit parang wala kang nakikita, okay? But something is meron tinatago talaga yung person mo. But yung some of you, may nasisense ako dito na parang iniisip niya talaga makipag-ayos at makipagkaibigan or makipagbalikan, okay? Yan ang energy ng person mo ngayon, na more abundant sa inyong dalawa. Okay, kung sakali talagang may inaantay siyang kaperahan, meron at meron po. Nakikita ko, maswerte ang month na ito sa inyong dalawa. Huwag niyo pong ipagdasal yung mga exes ninyo. Nakikita rin ako meron promotions pag-upgrade ng kanyang trabaho. Huwag niyo pong ipagdasal ang person ninyo na babagsak, magiging, uh, ano ba to, magiging hindi maganda. Okay? Someone coming uh, sa buhay mo. Uh, itong reading na ito, ikaw kung nanonood ka, reading mo na ito. Okay? Someone coming sa buhay mo, nakikita ko na parang um, Queen of Wands and Knight of Wands. Mukhang talagang pareho kayong mahal yung isa't isa, no? Uh, meron lang nagpipigil sa inyo. Possible family ng person mo, possible. Family mo, nahirapan ka. Mukhang may bisita din, nakikita ko, papa-, paparating. It's either mag-asawa, kapatid, kamag-anak, kaibigan, kumare, kumpare. Yan. Mukhang may gaganapin na something, may celebrations, okay? Meron kang energy na pareho kayong dalawa, both of you ay meron kayong pagtatagumpayan. Okay? So, may magbubukas siguro, may magbubukas na business na si sense ko, mukhang meron nga. Okay, puro, puro offer. Wow. Mukhang magiging busy ka. Magiging busy ka talaga. Maraming offer sa'yo, marami rin offer sa person mo. Nasi-sense ko. Mukhang may mangliligaw din sa'yo sa mga single. Makakatagpo na po kayo ng tamang lalaki para sa inyo. Okay? Try and try. Huwag po kayo mag-close ng door. Try and try. Makakatagpo po kayo. And good luck, ano? Good luck na good luck po sa inyo. Inshallah. Ah, sorry ha, meron akong allergy. Baka ma-off kayo sa aking. Sorry, sorry. <clears throat> Na ano talaga ako. Pasensya na po sa mga sa mga bago dito sa channel ko, sa mga hindi po nakakaalam, meron po akong allergy.
Pagpasensya niyo po kung minsan kung magbabahing ako. King of Cups, someone talagang nagkakagusto sa'yo. Possible mataas na tao ito. Okay? Yeah, possible. May bigla akong nakita. Hindi ko alam kung nurse ka o ano, caregiver or home care ka nagtatrabaho. Okay? Meron nagkakagusto sa'yo o mahal ka talaga ng tao na ito. Long distance relationship na na-observe natin ngayon. Possible po yan. Mahal ka ng tao na yan. So, wow. So, positive. May bagong mangliligaw sa'yo sa mga bago dyan. Okay? Even may kasal ka eh. Even, even kasal ka pala, meron pa rin nagkakagusto sa'yo kasi talagang ano ka, attractive na tao. Okay? Attractive ka. Tingnan natin si, si ano ba to? Si Queen of Wands. Ano naman si Queen of Wands na yan? Tingnan natin. Oh. Okay. Overthink ka masyado, dahan-dahan sa sarili mo. Okay? Nakikita ko parang hindi mo alam kung anong gagawin mo, kung sinong unahin mo sa sarili mo ngayon. Sila ba, pamilya ko o ako? Okay? Uh, advice ko lang po sa mga, uh, ano ba to? Yung mga breadwinner. Magtipid kayo, tago, itago ninyo, mahalin niyo yung sarili niyo kahit papaano. Ang pagbigay sa ating pamilya ay hindi po pagpapakita ng hindi na pagmamahal or pagmamahal. Dapat po ang pagkikita po ng pamilya, ang pagmamahal po ay yung pantay po tayo. Mahal natin sila, mahal mo rin ang sarili mo. Huwag masyadong ubos, hindi po natin pwedeng ubusin lahat sa kanila. Naintindihan? Page of uh, Pentacles, huwag masyado kasi baka sobra-sobra na yung binibigay mo sa kanila. Okay, may paparating na celebrations, mukhang matutuloy naman yan. Mukhang problemado ka lang talaga sa mga uh, taong siguro maraming nag-aagawan, okay, nagpapakitang gilas sa'yo. Plastic, uh, umano ka, lumayo ka sa mga tao na yan, ano? Okay, mukhang parating talaga yung swerte para sa'yo. Kikita ka ng malaki, nasisense ko po yan. King of Pentacles, wow. Sa mga tao dito malapit, meron taong lalapit sa'yo na mukhang may kaya-kaya ito. Nakikita ko po, mukhang kaya. Uh, sa gitna ng uh, December, uh, possible December, this second first o December, may good news paparating sa'yo. Okay, possible. May good news paparating sa'yo. May makukuha ka, may gusto ka gagawin. Yung plano mo daw, matutuloy yan. Okay, anong plano ito? Tingnan natin dito. Wow, makikipag-date ka, ano? Or yung plano mo, manif- manifestations mo na someone na tao magmamahal sa'yo, mangyayari po yan. Okay? May tao talaga nagmamahal sa'yo. Mahal na mahal ka niya at hindi ka niya iiwan. Tingin ko naman na kahit ano pang away mo dyan sa tao na yan or ano man, black and, ano, hot and cold kayo, black, unblock, tingin ko talagang Uh, mal- malaki yung paghanga din at respeto itong tao na ito sa'yo. Okay? Mukhang may ano eh, independent kang tao eh. Magaling ka eh. Magaling ka. Wow, ang ganda. Coming is, uh, um, what I mean is, coming na po yung swerte. Kasi man, alas yan eh. Diamond eh. Malaki-laki rin po ito. So, kung may business ka, Lord, sana uh, itong month na ito malamig para sa lahat. Kikita sila. Alam nyo, lalakas yung kita nila. Lalakas lahat. Yarab. Kasi napakaganda po ng cards ninyo. Business, lahat, love. Okay, sana po magkaroon na po ng kapatawaran sa inyong puso. Kung naloko po kayo ng person ninyo, patawarin nyo na po yung, yung puso nyo, yung ikaw, sarili nyo, yung, yung person ninyo. Kung humingi ng tawad, patawarin nyo na. Kung hindi po humingi, ay okay lang po yun. Basta po ay napatawad ninyo yung sarili ninyo, okay? Ganun lang po yun, mga madam ko. Okay, good luck po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat. Wait lang po, ipapakita ko sa inyo ang aking Facebook account para alam ninyo saan kayo mag-message. Okay. Ito po ang aking Facebook account, Miley Tarot. <clears throat> ten K followers po tayo at ito po ang kanyang profile, August three, in-upload yan, seven hundred seventy-five. Ito po ang aking uh, June four, four hundred eighty-four ang kanyang react. Okay, so konting pasalamat lang, magbasa tayo. Ma'am, kamusta po kayo? Um, two days na lang po, uwi na po ako. Gustong-gusto po kitang pasalamatan at hanggang ngayon nakasubaybay pa rin ako. Mulat noon hanggang ngayon, talagang fan mo ako, ma'am. Wala po ako masabi, talagang legit. Tunay na anghel ka talaga. Worth it magpaalaga sa'yo. Naayos mo talaga kaming mag-asawa. Maraming maraming salamat, ma'am. At pagdating naman sa aking business, ganun din ang nakikita ko. Napakalaki po ng pinagbago. Maraming maraming salamat, ma'am. Nakakaipon na po ako kahit papaano pa unti-unti. Good luck. Okay, good luck sa pagbiyahe mo, ma'am. Ah, kahapon, meron po akong kinita ano, sa client natin. Actually, na-delay po siya, opo. Kaya nakat ko na yung live ko. Hindi po kami nakipagkita sa airport. Nagkita po kami sa hotel niya. And thanks God, okay na po si ma'am. Ayun lang po, sabayan niyo po akong ipagdasal si ma'am. Meron po siya matinding problema sa mother niya. Inshallah, uh, gagaling ng mabilis ang kanyang nanay. Uf, mahirap po talaga yon. Pamilya na ang problema, no? Anyway, uh, mukhang okay naman si ma'am sa nakikita ko. Um, syempre, Naawa lang ako kasi napaka, ang dami niya palang pinagdaanan na travel papuntang Texas, Los Angeles, tapos nag-cancel-cancel pa yung flight. Nakakaawa talaga si ma'am. Anyway, uh, pagsubok lang yon, okay lang yon. At God bless you, madam. Maraming maraming salamat sa regalo mo sa akin. Ano, alam niyo naman yung client natin, hindi tayo mamahalin kung wala rin silang nakikita sa atin na ano. Okay, yun nga lang nakakalungkot, ang mother niya ay nasa hospital. So, pagdasal po natin si madam. Maraming maraming salamat. Ingat po kayo. Good luck and bye-bye. Uy, ano to ha? Seryoso to. Maganda to. Gumalaw kayo. Huwag kayong tatamarin. Ingat kayo.